Pareho hanggang ngayon hindi pa nabibili baka nito. Sariling alaga. Kawawa naman. Hanggang ngayon hindi pa
O, magkano daw rin dalawang aray?
Hindi sinabi na ko nila pares ng 116.
Ano ba kayo, vlogger ba kayo?
Vlogger yan.
A vlogger. Just call me my name, I'll be there.
Aring dalawa ka rin
Hindi ko kaya ng 135 ang dalawa. 112. Kukuhanin ko yan.
Kung kailangan nyo baka hanapin nila nyo ako sa Facebook. Si Boss Tonton. Edwin Bilog. Pamilyahan ng
Babaka, ayan. Shout out. Ayan. Nakabili na, sir? Nakabili na. Asa po nabili niyo? Ah, nasa jeep na. Ah, isa pa. Ah, dalawa pa. Ayan, bibili pa sila na dalawa pa.
5. Ang halaga, ang laking baka.
Eh, mga kabaka natin.
Oh, ayaw po yung pabidyo.
Pareho hanggang ngayon hindi pa nabibili baka nito. Sariling alaga. Kawawa naman. Biglang mo masigla ako. Hanggang ngayon hindi pa ako nabibili baka nito. Sariling alaga. Talaga ko yung kawawa.
Hindi pa doon nabibili yung baka at sariling alaga. <laughs> Ayan. Okay lang papatanghali niya at saka dumadami yung mga tratuhan. Maraming naghabol ng mga bibili ng mga baka ngayon. Kasi asahan natin pagkatapos ng mahal na araw ay talagang medyo mababa ang presyo ngayong tag-araw. Ay yung mga taga San Cristobal, San Pablo, Laguna. Ayan dito namimili ng mga baka. Ayan.
Sabi ka trupa, hindi mo lang hindi pinagkakasunduan.
Ito si dito kay Boss RD, merong tratuhan kay Boss RD.
O, magkano daw rin dalawang aray?
Hindi sinabi na ko nila pares ng 116.
Alay, hindi ibahin mo yung kanya.
Iba nga.
O, 116, 116.
Ay, basta yung aking 112 tawad.
Ari malaki ang diferensya rin, ari.
Magkano maganda naman, aray?
116 dalawa.
Oo. Ano ba kayo, vlogger ba kayo?
Vlogger yan.
A vlogger. Just call me my name, I'll be there.
Ari dalawa ka rin magulang na. Ari medyo bata pa.
Lalaban naman ako dyan sa Manaw.
Eh, pwede.
Pwede kita lumaban dyan na lang.
Pwede.
O, magkano kaya mo sa dalawang aray? Okay, 112. Argiyo, ikaw, ikaw, manadumisisit, ikaw mag-aalaga na yan.
Oh, pagigay!
O, tunay naman.
Basta akin doon na lang ako.
Walang problema. Kaya
Ang aking itim eh.
Yan, 16 ang iyo.
Kaya rin ikaw na tama sa kuya. Ikaw na tumawad dyan.
Baka ni Boss RD.
112.
Gusto naman 16. Alam mo naman, bumili ako ng mahal, bibili ko naman ng mura, eh, ari patabayan na, ari pa.
Natawaran ng 112, yung 116,000. Yung dalawang bakang yan.
Hulaan mo ako. Mo ka na yan. 59, 57.
59,000. Saka 57,000.
Sorry, ito sa'yo. Dadagdag na ako ng 500 sa akin. 112.5. Gusto ba ako? Oh, 112.5, 112. Maganda ako ng ano.
Para lang sa inyo nga.
Pag-isay mo na nga ng presyo.
O parang 115.
7-5.
Mura na yan.
Eh, hindi ko kaya ng 135 ang dalawa. 112. 112. Kukuhanin ko yan.
Ngayon ang taga San Pablo.
112.
Kaya mga magbabaka.
Kasi may tracking pa yan.
May tracking, bibili ng lupin, bibili ng
Taga San Pablo.
May dokumento pa.
kinapin, bibili ng pakain.
Sa 112 ako magpapadokumento. Hindi kaya ko ito sa
Hindi kaya ng 135. Gusto 112.
115.
115,000.
115 binibigay, 112 tawad.
112 ang tawad. 115 binibigay. Baka ni Boss RD. Ang bumibili ay taga San Cristobal, San Pablo, Laguna.
Pare, binigyan ikaw. Pumili ka ng diyan. Wala. Tangay sa hanggang pa yung lupa. Oo. Huwag ka bagong bili itong lupa, eh. Makita sa hektarya.
Dapat dito pa yan, dahil sa kanya.
Hindi na, susubahan.
Ay,
Pwede na yan. Hindi na, panoorin mo lamang.
Kano lang yung dalawa ngayon? Kano? Bawas. Titina ko yung aking.
City lang dalawa. Dalawa si Titis. Hindi, 58. Hindi mo lang. One time lang. Yung kanina ko pito. Kahit dalawa na lang. Yeah, ito lang pala. Sige, silipin na ninyo. Hindi mo tayo magkakabiro. Dapat ang sisilipin. Pabibigyan. Ay, sisilipin. Tay, pambig. Ang percentage, ano, 58, 5, hindi.
Hindi pa pera natin eh.
Pwede mo na.
Parang ibinibigay sa amin na eh, napakalayo ng presyo, napakalayo ng itsura ng baka. Ay, magkano kaya mo sa dalawa? Abay, tatawaran kita. Wala ka dalawa pare naman. May itsura din naman baka yan, oh. Oh. Sinto Diyos, bawasan mo na. Hindi na. Hindi na kayo 50. Magkano? Add mo sa dalawa. Sige, yung tado ng kaya mo. Makadapa ito. Sa dalawa. Ito, tatanong din man ikaw din naman. O, magkano? Sige, tatanungin. Magkano babawas mo sa Sinto Diyos? Sige, sige na, pag may suot, ibalik mo. Dalawahan naman kita. Tingnan. Kita, isa, pakita isa. Tapos naman ako din daw. Hindi kaya pare, malayo. Magkano pare kaya mo sa dalawa? Malaman ko lang kaya mo sa dalawa. Sige, magkano?
Sabi po, sabi, wala mo masama magsabi.
Magkano? Makakaya na rin. Hindi, magkano kaya mo sa dalawa nga, boss? Hindi may ano sa inyo, magkano kaya mo sa dalawa?
So, ayaw, umalis doon sa 110, dalawa. Okay, kasamahan doon sa kila konsihal na taga San Cristobal. Ayan. Mahigit 50,000 ang halaga. Mahaba ang baka. Oh.
Ay, wala. Ay, ito may babae sa iyo.
Ano kaya?
Binibigay na lang ng
Kaya kahit mura ating baka. Hindi kaya na, kahit siya kumitan. As na.
magkano tawad dyan, sir?
Tinawad-tawadan kanina ng 130. Pag kailangan nyo ang baka, hanapin nila nyo ako sa Facebook.
Si Boss Tonton.
Edwin Bilog, pamilyahan ng aking lupa, mga baka.
Number, sir.
Di sa wag na sa number. Sa Facebook na laan.
Sa Facebook.
Edwin Bilog, na Facebook ako.
Edwin Bilog.
Kailangan nyo ng baka. Ganito kalalaki. Yan.
Ang tawad ay 130, dalawa.
130. Binibigay ko na 137.
137. 137. Lalaki, no? Maganda.
Shout out ko daw, Hore. Shout out.
Ayan. Kaya lang ha.
Shout out ko daw, shout out.
Shout out. Ayan.
Are mo, ang mga baka tauhan ko.
Ang ganda talaga.
Yan. Nasa Facebook, Edwin Bilog. Kailangan nyo ng baka.
Ano, saan yan? Napakagandang baka ito. 130.
Nasa na ako kayo dyan.
Ha?
Nasa na kayo dyan.
Ayan. 137 binibigay, tinatawaran ng 130,000. Dalawang baka malalaki.
Pare, 145.
Siya guys, sa bili na ng 6 to 7,000 na presyo.
Mabili nga pala tricycle.
Ayan, 6 to 7,000 ang pagkabili nito. Ganyan. Nabibili lang. Ayan, sir, magkano yan?
Ay, kailangan mo po.
Mahigit 60,000 na presyo. Ayan, bakang JR. 60,000 higit ang presyo. Mga patabain baka. Malalaki na. Ayan, sir, magkano? 60? 60,000. Ganda, no? Brahman? 60,000 may ang presyo. Ganda, oh. Quality. <clears throat> Kaya ito kay kuya, malaki. Yan, kuya, magkano yung presyo baka niyo?
Kaya,
Sir, magkano yung presyo baka niyo?
ha?
Magkano po presyo?
65.
65,000.
Baka, pera, malaki baka.
Yan, 65,000. Pataba yung baka yan. Ito kay sir.
Bakaw.
Ah, sir, magkano yan?
Yeah. Batiin mo muna lahat tayong asawa.
Kaya,
Okay, batiin mo lahat tayong asawa. Dili!
Magkano yan?
Patong lang sa 55.
55 ang halaga.
Patong.
55.
Patong sa 55.
55, napakamura ng baka ngayon. Binibigay ko ang tawad di P51.
Ang may-ari si Mr. Loverboy
Si Mr. Loverboy ng
ng Kilo Kilo South.
55,000 binigay, 51 ang tawad. Parang baka na. Ito naman, ang napakagandang baka. Ay. Red Brahman.
Red Gulaman.
Ganda. Magkano yan, sir? Red Brahman.
75.
75,000 si Red. Red Brahman, napakaganda, oh. 75, ang laki ng paa, oh. Ayan mo yung mukha, oh. At ang ulo.
Kalbo.
Ganda, no? Red Brahman.
Brahma.
Quality. Ayan. 75,000 na halaga. Laki ng pigi. Laki ng puwitan, no? Laki ng bandang huli.
Ito naman kadat. Parang bakang bird tree. Ayan, oh. Masungay. Tignan natin kung magkano ang presyo. Ayan. Bakang bird tree. Ayan. Kakaiba mukha niya. 58,000 ang halaga. Ayan.
Ano boss, para sa inyo yan.
Ito naman ang itim. Ayan, ang tangkad kaya lang payat. Pero ang tangkad na baka. Ayan, oh. Brahman, payat lang. Mayroon siyang tatak. Ayan, may tatak. Para kagaya ng tatak ng kulay pula. Ayan, napakatangkad. Wala ang may-ari. Di natin matanong kung magkano ba ang presyo nito. Ito naman ang tapang. Oh. Napakatapang na inahin. Ito naman mga kulay itim. Ang bibilog ng katawan. Ayan. Ang bibilog ng katawan ng baka. Ayan. Magkano presyo niyan, sir? Magkano po presyo?
Pareho ay 38.5.
38,500.
Ayan, masagi kayo, masagi.
Ang bibilog.
Yung isa 41.5. Yung isa 37.5.
So, ito ay 37,500. Ayan, mga may bibilog na mga may kulay na baka. Ayan.
Ambos.
Tapos doon naman nasa gitna ay 41,500. Ay, ang bibilog ng puwet nila, oh. Parang bilog na bilog ang puwet. Ayan, bilog na bilog ang puwet niya itong isa. Mga native na baka.